So yun guys, welcome back to my YouTube channel. So mag flying testing tayo ngayon guys. Magpa-flying testing tayo ng ating ng ating ginawa. Ayan. Flying testing tayo. Ayan. Pa-flying testing natin si De Buwan. Ayan, si De Buwan. So samahan nyo kaming mag-testing nito guys. Kung lilipad ba siya. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Flying kite testing. Nasaan na yung tansi natin?
Mari, tara.
Tara.
Ito kay nalipad na yun, oh.
Tayog nga.
Kulay dilaw.
Kulay dilaw.
Ano yun? D-box.
Tara.
Oo nga, eh, D-box nga eh. Yung, parang D-box.
Eh, testing, testing. Parang nga. Parang nga. Tetestingin natin siya guys. Yung ating pupuwitens na sarangola.
Kumagat kayo, huwag kayong kumanta. Lagi naman kayo nakakanta eh. Titigil naman. Tigil salita ako.
Sarap ng hangin.
Lala ako.
Pag, pag nasa baba na, wala ng hangin.
Naglalaba daw siya ng televison. Ang kawawang bata, naglalaba.
Ba, natunog na agad yung sumba niya.
Huwag siya ako ba yung bata eh? Parang hindi naman ata ako tropa na yun.
So, sana lumipad siya guys. Sana lumipad siya.
Ah, ah, may nagdadala din na eh.
<laughs> Ayan, dala, dalahan daw ng chicks.
Nagtapat na lang.
Dalahan ng chicks. Joke. So, doon na, doon na sa kabilang yun, Toy. Para tama tayo sa hangin. Kasi pag dito, laging tagilid.
Nagpapakoro.
Ah, so, yun guys.
Dali mo na.
Eh, tali mo na. At ang sarap ng hangin guys, oh. Sana lumipad.
Ikaw na boy, ikaw yung madiskarte dyan eh. Yan. Huwag mong bibitawan yung kan ha, huwag mong bibitawan yung pulunan ha. Baka bitawan mo na naman yung pulunan.
Aray, ganyan, tama na nga ako.
Yan guys, ang lakas ng hangin ngayon. Lakas ng hangin. Ano, sige? Lakas ng hangin guys. Lakas ng hangin, grabe. Sobrang lakas ng hangin, no? Lakas ng hangin guys. Lakas ng hangin. Sige, lulusan mo! Lulusan mo, dandahan! Hop! Lakas ng sumba niya. Ano, lakas ng hangin, grabe.
Ano ba ko?
Lakas ng hangin. Hop! Lakas ng hangin, guys. Bumagsak siya, bumagsak siya. So, isa pa, isa pa. Apply na.
Eh, Lulusi! Yan guys, yung bagong gawa natin. Medyo may kiling siyang konti. Okay. Hindi siya maililiban, mahina ang hangin.